Kaya magandang umaga mga parekoy. At tanghali nga pala. Ah, subok kami ng magtilapia uli. Dito lang may sa gilid.
Di oh, meron siyang mga ganun.
Ayan, kasama si Bibi. Maghahuli daw siya ng ano, pating dito. Ano? Pali apat lang kami ngayon parekoy. Jan, Jan, Toto, at si Bibi. Ayan, mag ano lang kami dito. Bait and wait. Batang angler.
Halika na, iwanan na, iwasan natin ang mundong magulo't maingay. O tara na, sumama ka, samahan mo kong salubungin ang bukang liwayway. Habang nakalubog sa buhangin ang ating mga paa, makikinig sa ambas ng along tila ba kumakanta. Nakatitig lang sa mapupungay mong mata, di magsasawa sa taglay mong ganda. Hahawakang maigpit ang iyong mga kamay, mangangakong tayo lamang habang buhay. Bulong ng hangin ang nagsasabi, halika na, iwanan na, iwasan natin
Ito rin.
Kita mo dyan.
Nakahuli na si Kuya mga parekoy.
<laughs> Maliit.
Oo. Hmm. Ayun, kunin mo. Bilisan mo. Ano siya, oh. Uy, uy. Bye-bye, be.
Kulay dilaw.
Hala, naulit na naman. Ayun yung hinuli mo eh. Di ba nga pare ko, yun yung hinuli niya kanina? Ni Kuya. Bye-bye, be. Lagi, paulit-ulit na nahuhuli yun. Ay. Ito ko, di pa ako nakahuli. Hmm, di pa ako nakahuli, guys. Mga pare ko, maliit yung nahuli nila. Tingnan nyo. Meron nakahuli. May nahuli. Yan siya, oh. Ang cute.
Oh, maliit lang pare ko. Tilapia. Huli si Toto. Tilapia ba ito? Hmm. Ikaw lang maliit. Wala pa kami huli pare ko. Maliliit yung kumakagat. Bulate tayo pare ko, bulate. Subukan natin, baka makadali tayo rito.
Uy.
Eh, kapag, kapag, kapag mabigat, diba, para sa akin, di mayroong nayuhuli.
Mm.
Ah!
Biya pala eh, kaya pala pala yung kisay eh.
Mm.
Ito, grumon.
Uy!
Pison Parekoy, pison.
Yun! Yun, Parikoy!
Aba, nakadali ng jaguar oh.
Salamat, Lord!
Busog na busog na yung jaguar, bago na huli. Kailangan mo.
Grabe laki ng jaguar.
<laughs>
Laki ng tiyan.
Jaguar, oh, Parekoy oh. Kadali din.
Buti, may nangyari. Kanina kasi wala eh. Thank you, Lord.
Taba naman jaguar ito.
<laughs>
Thank you. Hi! Nanyo. Kala ko kung ano.
Hmm? <laughs> Oh, di ba?
Oh.
<laughs> Madaming maya.
To, pison to, pison.
Buhay ba yan?
Nilit eh. Nilit Parekoy.
Dito na lang tayong lahat.
Yun, laki-laki na.
Uy!
Yun oh.
<laughs>
<laughs> Laki-laki na. Dito, dali mo lagay dito, dito tayo para makauwi tayo. Ito, marami ito sa gilid.
Tara dito.
Ayan, uwi na kami maya-maya Parekoy kasi. Ay, nakakapanghikab lang, wala nangyari. Dapat naggamit lang kami kanina ng ano, bangka.
Bangka, kasama ko.
Hmm. Dalawang piraso lang huli namin yung Parekoy. Oh, wala, ganun talagang buhay. Minsan may huli, minsan wala. Bawi na lang sunod.
Yung ano.
Kaya pala nagpapa-shoutout sa akin na next time na vlog na lang pala. Hindi ko na dala yung kudigo. Ayan, lahat ng mga angler, shoutout sa inyo lahat.
Le! Nanan mo.
Right.
Ayoko yung jaguar eh. Ah. Pwede ba ako mag...
Wala, wala kaming huli kasi ngayon. Talagang nagpaulan lang kami rito, <laughs> Parekoy.
Tapos alaga ko lang po.
Pag walang huli, Parekoy, hindi masaya eh.
De!
Hindi tayo makasigaw ng pison-pison eh.
De, de, janitor.
Ganito na lang Parekoy yung dala namin, Parekoy, oh. Ganito payat eh.
<laughs> Si kuya nag, ano yan, mga pare ko eh.
Ina, mamaw.
Ha? Tilapia? <laughs> Oh, tilapia nga. Tilapia. Pisyon-pisyon ng tilapia, oh. Oh. <laughs> Kadali tilapia dito. Kadali pa pare ko, pauwi na pare ko, oh. Kadali tilapia, oh. <laughs> Hindi ka kuha na to.
Tinapay lang to.
Ayan pare ko, pauwi na. Uwi na kami.
De.
Ay.
Kaya, kaya apat lang yung nahuli kasi apat na, lang tayo.
Ay pare ko, apat na piraso lang talaga nahuli. Kalahating kilo lang. <laughs> Nagulat nga yung may-ari, bakit daw ganun lang hinuli? Samantalang nakaraan, dami-daming huli namin. Eh, di kami kasi gumamit ng bangka. Kaya yan ang sinasabi ko, di ba nakaraan? Mas maganda talaga yung magbabangka. Gawa ng marami kang mahuli. Tulad ng sinasabi ko na doon na sa gilid, patak, palakad-lakad lang ito sa gilid, wala kang mahuli halos doon. Tulad ng ginawa namin ngayon. Nagpiti, nagtipid na yung makabayad ng bangka pare ko. Wala naman nahuli.
De. <laughs> Meron kaya apat na isda.
Eh si Bibi, wala nahuli pare ko. Ayan.
Uy, meron ako nahuli oh. Oh, may si, si kuya pala naghuli.
Yari ngayon ni Aling Nini doon. Kaso biyak naman yan, hindi naman ata nila bili yan eh.
Sama na rin sa pag-ano na. Wala, wala nang kwenta halos kanila. Eh. Hindi ah, doon sa pinunta natin eh, doon sa may aso.
Lalaki.
Wala ko. Ano? Eh, parang ko, huli namin oh.
Apat piraso lang.
<laughs> Apat na piraso.